Ayan, magandang gabi po sa lahat, mga katropang B. Ayan. So, meron na naman tayong katanungan. So, uulitin ko po, ang katanungang ito ay para po doon sa mga barbero na may alam o alam ang kasagutan sa mga katanungang ito, mga katropang. Ayan, so, ang katanungan, mga katropang B, ay ano ba ang kaibahan nung modern barber's cut doon sa classic barber's cut? Ayan, mga katropang B. Ulitin ko, ano ba ang kaibahan ng modern barber's cut doon sa classic barber's cut? Ayan, mga katropang B. So, napakalinaw, mga katropang B, ng katanungan. At inaanyayahan ko po ang lahat ng mga barbero na alam ang sagot sa katanungang ito, mga katropang. Ayan. So, alam naman natin na parehas silang barber's cut. Pero ano nga ba ang pinagkaiba nilang dalawa, mga katropang B? Ayan. So sa lahat ng mga barbero dyan, yung talagang alam at yung hinahanap natin talaga yung totoong kasagutan. Kaya ito pong katanungan na ito ay para po sa inyo. Lahat ng mga barbero dyan sa buong sulok ng Pilipinas, mabuhay po ang Barberong Pinoy. So ulitin, patuloy lang po tayo sa pagbibigay ng magandang serbisyo doon sa ating mga kliyente at maging inspirasyon doon sa mga baguhan na gustong matuto at magkaroon ng malawak na kaalaman sa paggugupit. Ingat po kayo. Magandang gabi sa lahat. Bye-bye.